Panalangin laban sa the Big One. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa iyo po kami dumudulog na may kababaang loob. Alam naming wala kaming kakayahang pigilan ang mga sakuna. Ngunit sa iyong kapangyarihan, kami ay may pag-asa. Iligtas mo po kami mula sa tinatawag na the big one. Iadya mo po kami sa matinding lindol, pagkasira, at kapahamakan. Puspusin mo po kami ng karunungan at kahandaan, upang sa panahon ng panganib, kami huwag magpanik kundi magtiwala sa iyo. Ingatan mo po ang aming pamilya, kaibigan, at buong bansa. Patnubayan mo po ang aming mga lider at tagapagligtas, na sila'y maging handa at maayos na makakilos sa oras ng pangangailangan. Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Isang handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Naway mapanatili namin ang pananampalataya at huwag mawalan ng pag-asa sa anumang pagsubok. Ito po ang aming dalangin. Sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.